Sa isang maliit na bayan sa Samar, nagkakaroon ng misteryosong pangyayari tuwing bagong taon. Sabi ng mga matatanda, may lugar daw na tinatawag na Biringan kung saan nagaganap ang mga hindi pangkaraniwang pangyayari. Isang gabi ng bagong taon, may isang grupo ng mga kabataan na nagdesisyon na bisitahin ang lugar na ito. Sa kanilang paglalakbay, napagtanto nilang ang daan ay tila kakaunti lamang ang nilalakbay. Ngunit patuloy pa rin silang naglakbay ng ilang oras at paulit-ulit lang ang kanilang dinadaanan. Nang makarating sila sa Biringan, napagtanto nilang ang lugar ay misteryoso at puno ng mahiwagang kaganapan. Nakakita sila ng mga nilalang na may kakaibang anyo at nakarinig ng mga tinig na hindi pangkaraniwan. Doon ay nakita nila ang mga nilalang na nagsisindi ng mga ilaw dahil ipinagdidiwang daw nila ang pagpapalit ng taon. Nagtaka ang mga lalaki at namangha sa kanilang nakikita. Isang magandang babae ang lumitaw at ipinaliwanag na ang Biringan ay isang puwang sa pagitan ng dalawang dimensyon. Binigyan sila ng babala na huwag magsalita ng kahit anong bagay na kanilang makita at maririnig sa Biringan, at pagkatapos ay biglang nawala ang babae. Pagbalik nila sa bayan, nagdesisyon silang manahimik tungkol sa kanilang kakaibang karanasan. Ngunit ang mga matatanda ay alam na ang bagong taon sa Biringan ay patuloy na nagdadala ng misteryo at hiwaga. Magmula noon, wala nang storyang narinig mula sa maalamat na Biringan. Pinili nilang manahimik katulad ng bilin sa kanila ng mga engkanotong nakausap nila.